Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Wow, napakaswerte naman ng mga senior citizens sa isang lugar dito sa ating bansa dahil nakatanggap sila ng kanilang mga cash gift. Saan nga ba ito? Ating alamin ang balitang ito ay nakalap sa Facebook page ni Ginang Eva L. Olivares. Ayon po sa kanilang Facebook page, muli po nilang pinangunahan noong nakaraang araw ang pamamahagi ng birthday cash gift para sa mga OSCA Care Card holders na may kaarawan mula Enero hanggang Hunyo twenty twenty-four na ipinamahagi sa San Dionisio Multipurpose Gym, Barangay San Dionisio, na kung saan three thousand three hundred forty-one na senior citizens ang nakatanggap ng kanilang regalo. Ang bawat senior citizens na edad sixty hanggang seventy-four ay tatanggap ng one thousand pesos at one thousand five hundred naman para sa mga edad na seventy-five hanggang eighty-four at three thousand pesos naman para sa edad na eighty-five pataas. Ayon pa dito, lubos silang nagpapasalamat sa OSCA sa pangunguna ni Miz Leolinda Alcantara sa pagbaba ng programang ito. Katuwang din sa pagbibigay ng tulong na ito ang iba't ibang ahensya ng pamahalaang lungsod at ang pamunuan ng Barangay San Dionisio sa pangunguna ni Kapitana Eva L. Olivares.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!